Nilinaw ni Tourism Secretary Christina Garcia Frasco na nasa London siya para sa opisyal na tungkulin nang tumama sa bansa ang bagyong Tino na nagdulot ng matinding pinsala at kumitil ng mahigit isandaang buhay sa lalawigan ng Cebu. Si Jason Rubrico magbabalita.
Sa gitna ng mga katanungan ng ilang Pilipino sa social media hinggil sa kinaroroonan ng ilang opisyal ng Cebu habang nananalasa ang bagyong Tino, nilinaw ni Tourism Secretary Christina Garcia Frasco sa isang Facebook post na siya ay nasa London noong November four bilang pinuno ng Philippine delegation sa World Travel Market na isang pandaigdigang travel at trade event. Ayon sa kalihim, dinaluhan niya ang Ministerial Summit at pinangunahan ang pagbubukas ng Philippine booth sa nasabing pagtitipon. Pero giit ni Frasco, matapos malaman ang lawak ng pinsala sa Cebu dulot ng bagyong Tino, agad siyang bumiyahe pabalik ng Pilipinas noong November five at nagtungo sa kanilang bayan sa Liloan kinabukasan upang personal na makita ang sitwasyon ng mga naapektuhan. Kasama ang kanyang asawa na si Congressman Duke Frasco at Mayor Algie Frasco, namahagi sila ng family food packs mula sa D S W D at cash assistance para sa mga biktima ng bagyo. Dagdag pa ng kalihim, nakipag-ugnayan na rin siya kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior at ilang miyembro ng gabinete upang agad na maipabot ang kinakailangang tulong sa mga rehiyong naapektuhan. Sa huli, nanawagan si Frasco sa publiko na magkaisa, manalangin at magtulungan sa gitna ng kalamidad. Samantala, ipinarating ni Frasco sa World Travel Market London twenty twenty-five ang panawagan sa mga dayuhang mamumuhunan na makiisa sa patuloy na pagbabago at pagbangon ng Pilipinas sa ilalim ng Administrasyong Marcos. Sa kanyang talumpati sa harap ng mga tourism ministers mula sa iba't ibang bansa, ipinagmalaki ni Frasco na isinusulong ngayon ng pamahalaan ang mga reformang magbubukas ng mas maraming sustainable investment opportunities sa turismo sa pamamagitan ng Corporate Recovery and Tax Incentives for Enterprises o Create More Law.
Now, I speak to you today in the context of great difficulty, in a sense that our country is currently facing a typhoon, and it has done so for many months now, not to mention other disasters such as earthquakes.
Aniya, nagbibigay ito ng mga tax holidays, enhanced deductions at import exemptions para sa mga prioridad na proyekto sa turismo, kasabay ng pagpatutupad ng mga public-private partnerships sa modernisasyon ng mga paliparan, tourism infrastructure at destination development.
And therefore, this conversation is more relevant now than ever, in that the concepts of sustainability are not mere theory to us, but one that we approach knowing the millions of lives that depend on government's ability and the private sector's
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jason Rubrico, S M N I News.